Lahat ng gusto mo na maiisip mo sa kabilang buhay kapag gustuhin mong ibibigay sa iyo ni Allah. Kapag gustuhin mo'y ibibigay sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat, mga kapatid. Ipagpapalit mo ba yung mga ganong reward na ibibigay ni Allah sa panandali ang buhay natin dito sa mundong ito? Mamuhay ka dito ng sixty years, fifty years. Maghirap ka ng saglit, samantalang sa kabilang buhay naman ay magpanghabang buhay kang tatamasa sa, sa kasaganahan at kaligayahan at lahat ng mga gantimpalang ibibigay sa iyo ni Allah. Hindi, hindi mga kapatid. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunay na makikita ninyo ang inyong Panginoon ng kagaya ng pagkakita ninyo na sobrang linaw ng araw. Araw na kung saan walang nakaharang sa kanyang ulap. Kagaya ng buwan na walang nakaharang na ulap. Ganun natin makikita si Allah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Ila rabbiha nadhira. At sa kanilang Panginoon, sila ay nakatingin. Sapagkat napakaraming mga paraan at kadahilanan kung papaano natin makikilala si Allah. Maraming paraan kung papaano natin mapapaniwalaan si Allah nang hindi natin siya nakikita. Ngunit ang pangako ni Allah subhanahu wa ta'ala ay totoo na walang makakakita sa kanya dito sa mundong ito. Kaya naman makikita natin ang ating paniniwala sa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tayong mga Muslim, tayo sumasamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, sumasamba ng tapat sa Kanya na hindi na natin kinakailangan na makita siya. Hindi kinakailangan yung sinasabi nilang to see is to believe. Maniwala ka kung nakita mo na. O maniniwala ka lang kapag nakita mo na. Kapag hindi mo nakita, hindi ka maniniwala. Hindi ganon ang ating pananampalataya, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Sa bilang isang Muslim, naniniwala tayo sa doktrina na ito dahil ito ay nakasaad sa Quran at ito ay nasasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang mga hadith. At ito yung sinasabi natin sa Arabic na yung paniniwala, al-iman bi ru'yatillah. Ang paniniwala natin at pananampalataya ng walang pagdududa na tayo ay makikita natin si Allah sa kabilang buhay.
Kung tatanungin ang bawat isa sa atin, ano ang pinakamainam na gantimpalang maibibigay ni Allah sa kabilang buhay sa Kanya? Maaaring ang sagot sa inyo ng iba sa atin ay yung makapasok sa paraiso. Which is yun yung ultimate goal natin, makapasok sa paraiso. At walang duda na kapag nakapasok ka sa paraiso, ay siyang tunay na tagumpay ng isang mananampalataya. At walang duda rin na kapag nakatapak na ang iyong isang paa doon sa pintuan ng paraiso, saka ka lamang pwedeng magsaya. At saka mo lamang sasabihin, ito yung pahinga. Ito yung tagumpay na minimithi ng bawat isang mananampalataya dito sa mundong ito. Kailan yon? Doon sa kabilang buhay. Kung ang ibig sabihin, mga kapatid sa Islam, na makikita natin si Allah subhanahu wa ta'ala sa kabilang buhay, at kailangan paniwalaan natin ito. Alam niyo ba, nakabilang din sa paniniwala nating Ahlus Sunnah wal Jamaah na dito sa mundong ito ay walang makakakita kay Allah. Walang makakakita kay Allah subhanahu wa ta'ala kahit sino pa man yan. Yan man ay isang propeta na malapit sa kanya, isang awliya, isang salihin, sa, salihun, mga salihun, mga taong malalapit kay Allah, palasamba sa kanya, mga mabubuting tao, walang makakakita kay Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundong ito. At alam natin ang kwento ni Propeta Musa alayhi salatu wassalam. Nung sinabi niya kay Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Allah, gusto kitang makita. O Ya Allah, gusto kitang makita. Ito'y nakalagay sa Quran. Ang kwentong ito at ang salaysay na ito'y mababasa natin sa kabanata ng Quran. Ya Musa, kapag ang bundok na yan ay nagpakita ako sa kanya, ay manatili sa kanyang kinalalagyan bilang isang bundok na matibay at malaki at mat- matatag. At noong si Allah ay akmang magpapakita na, akmang magpapakita na sa bundok, ang bundok na ito ay naging pulbos at naging abo. At nung nakita ito ni Musa alayhi salatu wassalam, Nung nakita ito ni Musa, ang nangyari sa bundok na ito ay napulbos. At ito ay parang naglaho na parang bula. Fakharra Musa sa'iqa. Si Musa alayhi salatu wassalam ay hinimatay nung nakita niya. Hinimatay ng bigla si Musa alayhi salatu wassalam nung nakita niyang ang bundok ay naging abo. Hinimatay siya ng bigla at nawalan ng malay. At nung nang siya ay magising, humingi siya ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi niya, Ya Allah, patawarin mo ako sa aking ginawa. Gusto lang ni Musa alayhi salatu wassalam na makita si Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit ang pangako ni Allah subhanahu wa ta'ala ay totoo na walang makakakita sa kanya dito sa mundong ito. Kaya naman makikita natin ang ating paniniwala sa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tayong mga Muslim, tayo sumasamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, sumasamba ng tapat sa kanya na hindi na natin kinakailangan na makita siya. Hindi kinakailangan yung sinasabi nilang to see is to believe. Maniwala ka kung nakita mo na. O maniniwala ka lang kapag nakita mo na. Kapag hindi mo nakita, hindi ka maniniwala. Hindi ganon ang ating pananampalataya, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, sapagkat napakaraming mga paraan at kadahilanan kung papaano natin makikilala si Allah. Maraming paraan kung papaano natin mapapaniwalaan si Allah nang hindi natin siya nakikita. Hindi naman kailangan na makita natin si Allah subhanahu wa ta'ala upang tayo maniwala na siya ay nag-i-exist. Sa napakaraming bagay, ito ay paraan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Marami tayong pinapaniwalaan, ngunit hindi natin nakikita. Naniniwala tayo sa hangin, na mayroong hangin, pero hindi natin nakikita. Naniniwala tayo sa utak ng isang tao, kapag nagsalita, sasabihin mong matalino ang isang tao na yan. Bakit? Articulated masyado ang kanyang pananalita. Sasabihin mong may utak ito. Nang hindi mo naman nakikita ang, ang kanyang, ang kanyang utak. Kapag ikaw ay sinampal at nasaktan ka, naniniwala kang may sakit. Ngunit hindi mo naman nakita ang sakit.
Ang pagmamahal, nagmamahal ka, pero hindi mo nakikita yung pagmamahal. Kasi may mga gawain tayo na ginagawa na kung saan not necessarily ito ay makita natin para tayo maniwala. Ganon din sa paniniwala natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Napakaraming mga kapamaraanan na ibinigay ni Allah para masabi natin si Allah ay nag-i-exist. Ito ay pinag-aaralan natin sa ating pananampalataya, mga kapatid. Kaya hindi mo kailangang makita si Allah kasi yun ang pangako niya dito. Walang makakakita kay Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundong ito. Maliban na lamang yung sinasabi natin kanina na makikita ng isang taong mananampalataya ang kanyang Panginoon sa kabilang buhay. Kasi yun ang ultimate na goal, ultimate na reward na matatanggap ng isang mananampalataya. Halimbawa, kung itanong sa inyo, sa, sa ngayon, sa kasalukuyan, gusto niyo bang makita ang pinakaunang ama natin, ang pinakaama nating lahat, na yun ay si Propeta Adan alayhi salatu wassalam? Sino sa inyo ang hindi nagnanais at hindi nag naaasam at nananabik na makita niya ang pinakaama ng lahat na si Propeta Adan alayhi salatu wassalam? Anong mararamdaman mo kung ipagkakaloob sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala yung kahilingan mong makita si Adan alayhi salatu wassalam? Hindi ba't napakaligaya, napakasaya ng puso ng isang taong makita niya yung ating pinagmulan ng ating lahi na si Propeta Adan alayhi salatu wassalam? Katulad din ng inyong mga magulang. Kung kayo ay nawalay sa inyong mga magulang nung kayo ay bata pa at hindi nyo sila nakilala maliban na lamang ay pinakilala sila sa inyo, hindi nyo sila nakita ang mahabang panahon, nang lumaki na kayo, sinabi sa inyo na ang inyong magulang ay buhay pa at nandun sila sa lugar na yon. Kung kayo'y magpagka, mabibigyan ng pagkakataong makita ang mga magulang ninyo, hindi ba kayo magiging masaya? Mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Ganon din sa kabilang buhay, mga kapatid. Kung ang ultimate goal na pwede nating makuha ang makamit sa kabilang buhay ay ang pagpasok sa paraiso, at ang pinaka-ultimate naman, ang pinaka-ultimate naman na regalo ni Allah, na biyaya ni Allah sa paraisong kaya niyang ibigay sa iyo. Alam niyo kung ano yon? Hindi yung mga palasyo mo sa kabilang buhay. Hindi yung asawa, hindi yung hurul ain. Hindi yung ikaw ay bibigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng lahat ng naisin mo sa kabilang buhay. Hindi yun ang pinaka-ultimate na regalong ibibigay sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alam niyo po ba yun, mga kapatid sa pananampalatayang Islam?
Sa isang narration na hadith, Rawal Bukhari wa Muslim fi hadith fi hadith Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala an, qala qala unasun ya Rasulullah, hal nara rabbana yawm al-qiyamah? Faqal, hal tadurrun fi syamsi laysa dunaha sahab? Sabi ni Propeta, sabi ng Propeta Muhammad sa isang hadith, sinabi ni Anas radhiyallahu ta'ala an, sinabi ng mga tao, Ya Rasulullah, nagtanong ang mga tao, makikita ba namin ang aming Panginoon sa kabilang buhay? Ito'y tanong ng mga tao sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anong sabi ni, ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mahihirapan ba kayong tingnan? O may sagabal ba sa inyong pagkakita ng sobrang liwanag at clear ang sikat ng araw sa isang araw na kung saan wala ditong ulap? Nakita na kayo ng isang araw sa isang umaga, nakita niyo yung araw sumikat at napakalinaw ng kalangitan at walang ulap? Nakita niyo ba yung araw? Nahihirapan ba kayo sa pagkita sa araw na makita ang araw kung wala siyang ulap? Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qalu la ya Rasulullah. Sabi ng mga nagtanong na tao na ito, hindi ya Rasulullah, hindi kami mahihirapang makita yung araw na yon. Lalo na kung wala siyang ulap, hindi kayo mahihirapan. Sabi ni Propeta Muhammad, hal tadurrun fil qamar laylatal badri laysa dunaha sahab? Qalu la ya Rasulullah. Qal fa innakum tarawnahu yawmal qiyamati kadhalik. Subhanallah. Sabi ni Propeta Muhammad, sa gabi ba na kung saan ang buwan dito ay nasa full moon at walang mga nakatakip ditong ulap sa kalangitan, mahihirapan ba kayong makita at mahanap yung buwan? Mahihirapan ba tayong makita yung buwan? Ang liwanag ng buwan, ito ay full moon, buong buo, at walang nakaharang dito na kahit anong mga ulap. Sabi ng mga sahaba, la ya Rasulullah, hindi kami mahihirapan. Anong sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fa innakum tarawnahu yawmal qiyamati kadhalik. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunay na makikita ninyo ang inyong Panginoon ng kagaya ng pagkakita ninyo na sobrang linaw ng araw Araw na kung saan walang nakaharang sa kanyang ulap. Kagaya ng buwan na walang nakaharang na ulap. Ganun natin makikita si Allah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Walang, walang harang ang pagkita natin, ang pagkakita natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pakinggan niyo po ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Qiyamah, verse twenty-two hanggang twenty-three, sabi ni Allah, Wujuhu yawma idin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Sa Suratul Qiyamah, Al-Qiyamah, sa araw ng Qiyamah, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa verse twenty-two hanggang twenty-three, Wujuhu yawma idin nadhirah. At sa araw na yaon, ang mga tao ay magnining, magsisiningningan ang kanilang mga muka. Anong tinutukoy dito? Yung sa araw ng paghuhukom. Sapagkat ang tao sa araw na yaon, magniningningan ang kanilang mga muka pagdating sa araw ng paghukom. Ila rabbiha nadhira. At sa kanilang Panginoon, sila ay nakatingin. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ila rabbiha nadhira. Fandur ila rabbiha azza wa jal. Sabi ni Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, kalugdan nawa silang dalawa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na ila rabbiha nadhira, at sa kanilang Panginoon sila ay nakatingin, ang ibig sabihin sila ay nakatingin sa kanilang Panginoon na si Allah subhanahu wa ta'ala sa kabilang buhay. Ito yung sinasabi ng mga scholars natin na ang mga mananampalatayang Muslim sa kabilang buhay, ang patunay na makikita natin si Allah, itong ayan na ito. Ila rabbiha nadhira, at sila sa kanilang Panginoon ay nakatingin. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi pa ni Allah subhanahu wa ta'ala, lahum ma yasha'una fiha wa ladayna mazid. Qala Ali radiyallahu ta'ala an, al-mazid. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, lahum ma yasha'una fiha. Lahat o sa, mapapasa kanila ang lahat ng kanilang naisin. Lahat ng gusto ng isang mananampalataya kapag nakapasok na siya sa paraiso, ay lahat ay maibibigay sa kanya. Lahum ma yasha'una fiha. Mapapasa kanila ang lahat ng kanilang hingin at gustuhin at naisin. Ano pa ba ang gusto natin kabila, sa kabilang buhay, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam?
Hindi ba't ito ay worthy? Hindi ba't ito ay karapat dapat nating pagsikapan na makapasok sa paraiso? Isipin nyo, ang sinasabi dito, lahat ng gusto mo, lahat, walang exemption mga kapatid. Lahat ng gusto mo na maiisip mo sa kabilang buhay kapag gustuhin mong ibibigay sa iyo ni Allah. Kapag gustuhin mo'y ibibigay sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lahat, mga kapatid. Ipagpapalit mo ba yung mga ganong reward na ibibigay ni Allah sa panandali ang buhay natin dito sa mundong ito? Mamuhay ka dito ng sixty years, fifty years. Maghirap ka ng saglit, samantalang sa kabilang buhay naman ay magpanghabang buhay kang tatamasa sa, sa kasaganahan at kaligayahan at lahat ng mga gantimpalang ibibigay sa iyo ni Allah. Hindi, hindi mga kapatid. Hindi karapat-dapat ang mundong itong pag-aksayahan natin ng ating oras upang tayo gumawa ng kalapastangan at pagpagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nandun sa kabilang buhay sa paraiso yung tunay na tagumpay. Ulitin natin, sabi ni Allah, at sila dito ang lahat ng kanilang naisin ay mapapasa kanila. Waladayna mazid. At sa amin naman yung mazid. Sabi ni Ali radiyallahu ta'ala an, Ali bin Abi Talib radiyallahu, radiyallahu ta'ala anhuma, al-mazid huwa an-nazar ila Allah azza wa jal. Yung mazid dito, yung, yung karagdagan. Ibig sabihin, sinasabi ni Allah, lahat ng gustuhin ng tao sa kabilang buhay mapapasa kanila. At sa amin naman, sabi ni Allah, ay yung karagdagan. Ano yung karagdagan na yon? Sabi ni Ali bin Abi Talib, ito yung pagkakita ng mga mananampalataya sa kanilang Panginoon kay Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina ahsanul husna wa ziyada, sa Suratul Yunus, sa Surat Yunus verse twenty-six. Silang mga nagpakabuti ng pinakamabubuti at ziyada, yung karagdagan. Al-husna, al-jannah. Yung uh, kabutihan na makukuha ng isang tao sa kabilang buhay ay ang jannah, ang paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ziyada, ang ziyada, hiya an-nazar ila wajhihil karim. Ang karagdagang ibibigay ni Allah sa kabilang buhay ay ang pagtingin ng mga taong makakapasok sa paraiso sa mukha ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kabilang buhay. So ito yung pananampalataya natin mga kapatid. Ang pagkakita natin kay Allah subhanahu wa ta'ala nang wala nang namamagitan sa atin.
At ang pagkakita ng tao sa kanyang Panginoon ay ang pinakamasayang o pinakamagandang regalong maibibigay ni Allah sa iyo sa paraiso. Hindi yung asawa mo sa paraiso, hindi yung mga mga kung ano mang naglalakihang bahay mo sa palasyo mo sa paraiso, hindi yung mga masasarap na pagkain na pwede mong kainin doon, at anumang naisin mo doon sa kabilang buhay sa paraiso, kundi ang pagkakita mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ipagkaloob nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala sa atin na tayo ay makapasok sa paraiso. At ipagkaloob nawa niya ang pagkakataong makita niya o makita tayo, makakita, makita natin siya sa kabilang buhay sa paraiso. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.